What's up guys? Ako nga pala si Ken. And ginawa ko tong channel to kasi gusto ko rin mag-share ng mga stories, experiences, moments, and marami pa. Share ko lang guys, nag-start akong mag-animate nung pandemic era pa. Marami kasing mga sikat na Pinoy animators na dumadaan sa FYP ko, kagaya nila Jen, Rio, Pepe San, at iba pa. Napatanong kasi ako sa sarili ko na paano kaya nila pinapagalaw yung mga drawings? Eh, mahilig pa naman ako mag-drawing. Kaya yun, yung sinearch ko na, animation pala tawag. So yun, tinuruan ko sarili ko kung paano mag-anime. Kaso nga lang, di pa ako nun ka-master. Kaya sorry guys. So yun, please suportahan nyo naman ako guys. Mag-subscribe kayo. Ha? Subscribe ka? Ha? Ayoko nga. Di wag, pag hindi ka magsasubscribe, hindi ka magkakajowa. So abang-abang lang kayo para sa ating next animation. Baka gusto nyo rin magpa-shoutout. Comment lang sa comment section. Goodbye and God bless you all.